Hello everyone, good evening. Once more, this is Jennh Sek Lag giving you an update regarding E-Travel Pass. Let's talk about E-Travel Pass. Maraming nagtatanong kung ang E-Travel Pass ba ay patuloy pa rin itong kailangan sa mga umuwi papuntang Pilipinas, bakasyon. Yes, kailangan pa rin ito. At sa mga nagtatanong naman tungkol sa e-Travel Pass, kung ito ba ay kailangan pa din sa pagbalik ng abroad. So kung kayo ay galing ng Pilipinas at kayo ay nagbakasyon at kayo ay babalik sa kung saan man kayo bansa nagtatrabaho, based on my experience yesterday, nung bumalik na ako sa airport. So, Manila to Hong Kong. Doon sa pagpasok mo sa immigration, international flight immigration, pagpila mo doon, merong mga staff ng airport na nagsasabi na may e-travel na ba kayo? Kailangan kayo may e-travel. So, nagtaka ako. Ang e-travel ko ay nagamit ko nung ako'y umuwi. At nang pabalik, ay nandyan pa rin ang kopya ko sa aking phone. So, patuloy akong pumila papunta sa immigration. Pagdating sa immigration officer, wala siyang hiningi na e-travel. Or wala siyang inask na, o pakita mo yung e-travel mo. Wala, OEC lang. So, sa pagbabalik sa abroad, ang immigration ay kinukuha lang ang iyong copy ng OEC, Hong Kong ID at saka yung iyong passport. Wala nang e-travel. Pagdating mo, paglagpas mo na immigration, pila ka na dun sa kung saan gate ikaw nakatuka para sa iyong flight. Kaya maliwanag sa lahat na wala nang e-travel na hinihingi pagbalik ng Hong Kong. Okay, so yun po ang ating update sa ngayon. At sana ay nakapagbigay ito ng dagdag kaalaman sa inyo. We can spread this video to your Facebook, to your friends, to your family para meron po silang alam tungkol sa e-travel kung kailangan ba ito sa pagbabalik ng working site. Thank you so much for watching, everyone. To those who didn't subscribe to my channel yet, please do. And I promise to you that every day I'm making lots of different kind of videos for you to watch. Thank you so much. Have a good night to everyone and keep safe. Happy New Year.